Po ay bumili lang po kami ng pang-ulam.
Guys, gandang tanghali po.
Yan ang init ng panahon ngayon. Talaga namang
Ang init po, guys. Pauwi na po uli kami. Yan po guys, ang mga ano. Ito po yung bayan ng Lopez. Ito po yung ospital ng St. Jude. Ayan po, kulay green.
Grabeng init sa kalsada.
Ito po yung aking poging mister.
Pogi. Gwapo.
Aking poging mister po. Ito po yung kainan dito guys, oh.
Pogi gwapo.
Yan, yung kainan.
Ahon na naman tayo. Sa mataas na ahon eh.